Hello, magandang gabi mga kasamo. Mayroon na naman tayong bagong kaalaman sa pag-aalaga ng mga manok natin. Ito po yung i-share ko kung paano ko to ginagamit. Bago po tayo magsimula, intro mo, alamin po natin kung gaano to kalaking tulong sa yard natin paggabi. Yung iba, lalo na yung yard na maraming lamok, ito ang ginagamit ko paggabi. Ito lang po ang gagawin ko. Gagawin natin, ika-cut natin to. Ito lang sa ito. Paano tayo nag-cut? Dito tayo magsimula. Cut natin. So, tingnan niyo. Pampausok. Ito lang gagawin nyo. Ito. Tapos, dito na naman. Cut nyo na lang para tumaas. Kung ito naman yung huwag nyo nang gamitan ito, punitin nyo na lang. Punit na naman yan siya. Ayan. Tapos dito ka na naman mag-cut. Tulong to. Yan. Istora nyo. Ito. Ito po yung ginagamit ko sa yard ko. Para mawala yung lamok. Tara. Punta na tayo doon. Tinatalian po natin dito, dito, dito. Para pag ginaganyan natin, ayan na siya. Yan ang resulta niya. Yan. Yan na po.
Yan po ang ginagawa kong katol sa aking mga alaga. Ayan, ayan. Mga chicken. May naglimlim, naglimlim yung cobra. Dito din, oh. Saka ito. Ito po. Ganyan na siya, oh. Ito lang pa yung pampausok ko pag gabi. Yung alaga ko. Ayan, oh. Yan. Ano, maraming lamok. Ito yung babae. Ayan. Ito yung binibreed ko ngayon, oh. Yan. Alaga ko. Oh, yan. Yan. Sindihan na natin. Sindihan na natin, oh. Ito po yung kalalabasan niya. Ganyan. Yan. Umusok na yan. Sa mga nagbinta ng itlog. Ang ginawa ko, binibili ko ng tag piso. Kasi di naman nila ginagamit yon. Tapon lang naman nila yon. Okay rin naman sa kanila pag binibili ko ng piso. Piso lang. Magdamagan na yan. Ayan, oh. Yan. Ito lang ginagamit ko. Fig tree. Yan.
Ito siya. Malaki talaga ang tulong nito sa alaga nating mga manok para hindi masyadong marami ang mga lamok. Ayan na. Usok na. Yung usok na. Ito lang po yung ginagamit ko paggabi. Ginagawa kong katol, baygon. Pampausok lang doon sa ano, sa yard ko. Kaya malaking tulong to sa yard ko paggabi. Ito lang ginagamit ko. Eggtray. Tag 1 peso lang to, binili ko. Kasi ano naman to, sisira. Sira na. Waste na to sa mga nagbibenta ng itlog. Binibenta na lang nila ng piso kaysa itapon. Ito na lang ginagamit ko. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please paki-like and subscribe and hit the notification bell para sa sunod kong video, ma-update din kayo. Kasi marami pa ako itinuturo na pang DIY na ano para sa yard sa mga magmamanok. At yun lang. At salamat sa mga nanonood at nagsasubscribe. Dito lang po natatapos ang vlog natin. At sana may natutunan na naman kayo sa sinishare ko na ano na ginagawa ko dito sa yard ko.